Magandang araw po muli, mga kababayan, na Kuya Mamo po, at muli po tayong nagsasahimpapawid, ano ho, sa oras na ito dito po sa ating YouTube channel at maging sa ating Facebook page. Bagamat sa araw na ito, mga kababayan, ay nakaamba ito pong bagyong si Opong, ano ho, dito po sa Kabikulan, ay bumabati pa rin po ako sa ating mga kababayan, Luzon, Visayas, Mindanao, ng isang magandang araw po sa ating lahat. Maging sa ating pong mga kababayan nariyan sa ibayong dagat. Magandang araw po muli. Well, diretso na po tayo, mga kababayan, sa ating pong talakayan sa araw na ito at bibigyan po natin ng reaksyon at opinion na ito pong naging narrative, ano ho, ito pong si Ellis Co, yung anak po ito ni Representative Zaldy Co ng Ako Bicol Party List. At ayon po sa kanya ay ikinahihiya niya yung pagkakasangkot ng kanyang ama dito po sa malawakang nakawan na dito po sa pamahalaan, ano ho. At bago pa daw pumasok itong kanyang ama dito po sa politika ay talagang hindi na po sila nagkaroon ng magandang ugnayan, mga kababayan, sapagkat ito pong anak ni Zaldy Co, mga kababayan, ay taliwas ito doon po sa mga kagustuhan ng kanyang ama at hindi niya gusto, mga kababayan, na itong kanyang ama ay pumasok pa sa politika. At ikinukundina niya, mga kababayan, yung korupsyon, ano ho, sa gobyerno. Kaya naman ang panawagan nito pong kanyang anak ay umuwi yung kanyang ama na si Zaldy Co at harapin po kung ano po yung magiging parusa doon po sa kanyang ginawa ay tanggapin niya. Nauna na po dito, mga kababayan, na ito pong si Representative Zaldy Co ay nabanggit na po ito, ano ho, ng mag-asawang Discaya doon po sa revelasyon na tumatanggap po ito si Representative Zaldy Co ng kickback dito po sa mga maanumalyang flood control project, ano ho, na hawak po ng mga Discaya. So, bago po pumutok, mga kababayan, yung ganitong revelasyon, ito po nga si Representative Zaldy Co ay nakalabas na po ito ng bansa. At ayon po sa kanyang pamilya, ito po ay kasalukuyang nagpapagamot, ano ho, sa Amerika.
At ganoon na rin po, mga kababayan, na dito po sa pagdinig ano ng Blue Ribbon na Committee na pinamumunuan nito pong si Lacson ay tahasan na pong binanggit ng mga dating engineer ano ng DPWH, ito po si Alcantara at maging ito po si Bryce, ang pangalan po nito ni Zaldy Co. At ayon po sa kanila, yung pera po na nakasalampak doon po sa halos mapuno na po ano yung billiard table ay lahat po pala yon ay mapupunta doon po kay Zaldy Co. At umabot na po, mga kababayan, ng halos bilyon na ang naiabot ano dito po kay Zaldy Co ayon po dito kay Alcantara. At mga ilang beses po niyang sinabi na mga ilang beses na rin po niyang inihatid ano yung pera doon po sa bahay ni Co. At ito po ay pinatutunayan naman ni Bryce Hernandez, mga kababayan. Bibigyan po natin mga kababayan ng opinion at reaksyon na ito pong damdamin ho ng anak nito pong si Zaldy Co. Wala pong iba kundi po ito pong si Elise ano ho, dahil nauunawaan natin yung kanyang naratibo hinggil po dito ano sa kanyang katayuan sapagkat talagang sila po yung mapupukpok ng mga taong bayan dito po sa pagkakasangkot ano ng kanyang ama dito po sa malawakang nakawan. So ang opinion natin dito, mga kababayan, hinggil po dito ano sa mga naging kaganapan sa pamilya nito pong si Zaldy Co ay bigyan po natin ano ng respeto at kalayaan na yung anak nito pong si Zaldy Co sapagkat simulat sapul naman, mga kababayan, talaga ay wala namang kinalaman dito yung mga bata. Yung mga anak po ni Zaldy Co, mga kababayan, na bagamat kung ito man po ay nagkinabang dito po sa pagnanakaw ano ng kanyang ama ay maaaring hindi po talaga alam ng mga bata ano na ito po ay galing sa nakaw, at makikita naman po natin, mga kababayan, bago pa pumasok ito pong si Zaldy Co sa politika ay talagang negosyante na ito at maaaring naging masagana na po yung kanilang buhay ano bago pa sila pumasok dito po sa politika. Ngayon, mga kababayan, ito ay aking reaksyon lamang hinggil po dito sa ating mga kababayan ano, na tumutuligsa dito po sa pamilya ni Zaldy Co Ay kung maaari po sana, mga kababayan, ay limitahan natin. Ano ho? Hindi naman na sa hindi po talaga sila madadamay at sigurado naman po ako na damay-damay na po ito sapagkat tulad ko na ako po ay taga Bicol, ang inire-represent kasi, mga kababayan, ito po si Zaldy Co ay Ako Bicol Party List. So taga Bicol po ako, isa po ako doon sa inirepresenta nito pong si Zaldy Co ay dadala ko po, mga kababayan, na yung kahihiyan, ano ho, na ginawa po ng isang Zaldy Co sapagkat taga Bicol po ito at ang kanyang party list, mga kababayan, ay Ako Bicol. So lahat po kami na mga taga Bicol na narito ay apektado. How much more, mga kababayan, na doon po sa mga anak pa nito ni Zaldy Co at maging ang kanyang buong angkan. Ano ho? Kaya naman, mga kababayan, ang panawagan natin dito kay Representative Zaldy Co ay umuwi na siya dito po sa Pilipinas at harapin niya po yung akusasyon sa kanya, bagamat ito po ay itinanggi, mga kababayan, ito pong si Zaldy Co, ano, yung paratang sa kanya. Pero dapat naman talaga na harapin niya ito upang tuluyan pong maliwanagan, ano, yung taong bayan kung totoo o hindi yung paratang sa kanya. Sapagkat ngayon po ay talagang lumalakas po yung panawagan ng ating mga taong bayan doon po sa mga magnanakaw, ano, sa gobyerno. Dahil talagang lahat po ng Pilipino dito ay apektado. At iilan lamang yung mga gumawa ng nakawan sa gobyerno, subalit, mga kababayan, lahat po ng Pilipino ay sinugatan ng mga taong ito. So, kayo mga kababayan, ano ba ang inyong masasabi tungkol po dito, ano ho, sa ating pinag-uusapan ngayon, sapagkat kayo man po ay Bicolano at kayo man po ay nariyan po sa iba't ibang dako ng ating bansa, ano ho, at kayo po ay Pilipino, apektado rin po kayo sa mga ginawa po ng pagnanakaw nito pong mga kumag na to. Ano po ba ang inyong masasabi hinggil po dito? At makihalo po tayo, mga kababayan, sa talakayan sapagkat tayo po ang higit na naaapektuhan, ano ho, sa mga pangyayaring ito. Ito po muli, mga kababayan, si Kuya Mamo at pansamantala po tayo nga mamaalam. At muli po tayo magbabalik sa mga susunod na oras upang muli tayong magkakalap, ano ho, ng mga impormasyon at ibabato natin ito sa ating mga kababayan upang linawin at pag-usapan na yung mga nagiging kaganapan na dito po sa loob ng ating bansa. Bye-bye at mag-ingat po tayong lahat, mga kababayan, dahil nakaamba po ngayon ito pong si Opong at ayon po sa PAGASA ay maaari pong umabot po sa signal number 4 ano ho, yung bagyong Opong. So mag-ingat po tayo, mga kababayan. Bye-bye at God bless po.